Yan. Welcome po sa Tatalino TV. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano ba yung tamang pag-ooperate sa aircon ng ating mga sasakyan. Dito sa video na ito mga katata, I'm sure na marami kayong matututunan.
Happy New Year everyone!
Happy New Year everyone. Eto, panoorin nyo tong video na to mga katata.
In the morning when the sun starts to rise, so mama don't stress your mind.
Una, paliwanag ko lang muna mga katata para lang sa mga bago. Itong una para sa cool. Pag umandar na yung compressor, nakaswitch na to. Tapos ito naman sa fan. Yan. Meron siyang number 1 fan, 2, 3 hanggang 4. Tapos dito naman mga katata, yung dalawang binubuga niya sa mukha tsaka sa paa. Pero usually ginagamit lang natin dito sa ventilation na to. Kasi meron din siyang ventilation sa ilalim. Pero karamihan sa mga driver hindi na ginagamit tong isa. Dito lang. Tapos ito naman mga katata, yung kung may mapapansin kayong arrow na nakaloob lang siya. Dapat nandyan lang siya mga katata. Pwede nyo siyang i-select dito. Yan, lipat nyo. Para yung hangin sa labas, pumasok sa loob. Kaya kung may mausok na sasakyan, tapos nakalagay siya dito, maaamoy mo siya galing sa labas. Kaya dapat nandito lang siya. Para yung hangin, umiikot lang siya dito. Yan, papasok siya dyan. Tapos lalabas siya dito. Ganun lang. Nagro-rotation lang siya. Bali dito mga katata, ang tamang pag-operate nito, yan, naka-off muna yung sa may compressor, yung cool niya, tsaka yung fan. Yan, naka-off pa yung engine niyan. Tapos pagka in-on natin mga katata, yung engine, yan. Tapos dito, i-on muna natin yung fan. Okay? Yan, may lumalabas ng hangin dyan mga katata. Pero wala pa yung cool. Kahit hintay lang kayo ng 10 seconds. Yan, tsaka nyo ngayon i-on to. Kahit sa gitna lang mga katata. Yan, pwede na yan. Ngayon kung may sakay kayo sa likod, pwede nyo naman ilagay sa number 3 yan. Para mas malakas yung hangin niya. Pero kung Medyo mainit, dalawa lang kayo. Dito sa number 2. Kung gabi naman, eh, medyo malamig sa gabi, number 1 lang. Ayan. Ngayon, mga katata, paano naman pagka malapit na tayo sa bahay? Ako kasi ang ginagawa ko, pag malapit na ako sa bahay, ino-off ko na to. Tinatansya ko nang makarating na yung lamig hanggang sa makapag-park ako. Tsaka ako ngayon papatayin tong fan. Ayan. Kuha nyo ba mga katata? Ulitin ko. Pag on mo nitong engine, yan, kunyari in-on ko na mga katata, naka-on na kunyari yung engine yan. Tapos on nyo muna tong sa fan, kahit number 1 lang. Kahit hintay lang kayo ng 10 seconds, tsaka nyo i-on to. Ngayon sa pagpatay naman mga katata, maunang mga off dito, tapos pangalawa ito. Okay? Ngayon itatanong naman ng iba mga katata, paano naman yung sa akin meron siyang nakalagay na red dito, naguhit, tapos dito naman sa kabila kulay blue. Pagka ganun yung settings ng sasakyan nyo mga katata, matic yun, meron na nakalagay na AC na pinipindot lang. Yung ibig sabihin ng blue, pagka sa cool siya. Tapos pagka yung sa red naman, yung sa warm. Usually, nakalagay yun sa kulay blue. Kasi nasa Pilipinas tayo, dapat malamig. Ngayon ang tamang pag-operate nun mga katata, nakalagay na siya kaagad sa blue. Depende sa inyo kung nakasagad ba yung gusto nyo o nasa gitna lang. Ngayon yung AC na pinipindot dun mga katata, huwag nyo munang pipindutin yon. Pagka-start nyo ng makina, yan kunyari, in-start natin yung makina mga katata, tsaka nyo ngayon ilagay sa fan muna, first step, tapos hintay lang kayo ng mga 10 seconds, tsaka nyo pindutin yung AC. Matik yun, gagana na kaagad yung aircon. Okay? Ngayon pagka malapit na sa bahay mga katata, papatayin nyo na. I-off nyo muna yung AC bago nyo i-off yung fan. Okay? Ganun ang tamang pag-ooperate doon mga katata, para hindi kaagad masira yung condenser natin na nakalagay dito mga katata. Asan? Kita ba? Yun dyan. Dito. Yung pinapalitan natin ng aircon filter.
Okay? Sana may natutunan kayo mga katata para yung buhay ng ating aircon eh tumagal siya. At the same time, di rin mahirapan yung makina natin mga katata. Kasi yung iba mga katata, ganitong ginagawa nila na nakasagad na kagad dyan mga katata. Tapos pag start ng makina, on na kagad to. Sigurado yun mga katata, mararamdaman nyo rin. Magbabibrate na kagad yung makina nyo, manginginig na siya. At the same time, yung aircon nyo mabibigla siya. Parang ano lang yan mga katata eh, speaker sa mga sound system. Kasi pagka sa mga sound system mga katata, bago namin pinapatay yung mga yan mga katata, binababaan muna namin yung volume. Tsaka namin ino-off. Para pagkasindi mo ulit mga katata, hindi siya mabigla. Mas tumagal yung buhay ng speaker. Parang ganun lang din yun mga katata. Thank you, thank you sa panonood nyo. Sana may natutunan po kayo. Thank you po. God bless.